Hindi, Ate Che, sa totoo lang, ano yun eh. Hindi, video to. <laughs> Video to. Ate Che, sa totoo lang, ano eh, champagne yung nakakalasing.
Nawawali ah. Nalasing ako sa champagne.
Hindi man ako nag-champagne.
<laughs>
Naghalo.
<laughs>
Naghalo kasi kami noon, champagne na.
Halo-halo kasi kami nun eh.
Ah, ibig sabihin ko hindi kayo nag-champagne.
Champagne, red wine.
Ano kayo, hindi kayo malalasing.
Oo.
Pero ako talaga yung nalasing.
Hindi talaga kasi, oh, nag-red wine pa ba
<laughs>
Nag, oo, tapos
ako?
Ano feeling na
sabay, si Belen Banat, ano, grandma naman.
Oh!
<laughs>
Alam ko nga, tanghali pala kuminom na itong mga to eh.
Oo nga, umiinom na kami noon.
Kailangan natin bago ako ngayon. Tama na. Ang buwan ito. Wala!
Dito lang.
<laughs>
Nagbago na kami ngayon.
Oh, yeah! <laughs> Parang hindi naman
Nagbago na kami for worse.
Nagbabalik loob na.
Ah.
For worst, oo.
Parang ang buma ito.
Sino?
Kayo.
Nakasalamin lang ako. <laughs> Mukha ko mo ba?
Then, may ano kasi siya eh. May injection.
May connection ako.
<laughs> Yung isa naman nakijoin din.
Si Bella may sakit, uh, may sakit sa pag-iisip. <laughs>
May election ako eh.
May sakit sa utak. Asan na si Christine?
Mga ano na sila, liver lover. <laughs>
River lover.
Boy.
Ate, tanggal na yung ano, matatanggal ba na yung upuan mo?
Liver lover boy.
Ala ka. Upo niya sa, sa, sa si, ano, sa loob?
Sa C R. Hindi naman ba matibay ito?
Hala ka. Ate Che, huwag ka na lang umupo dyan.
Liver lover boy.
Mamaya, ma, ano, bumigay.
Kung kailan sumexy si Ate Che.
Ano ba ginagawa mo?
Liligpit.
Oo nga.
Upo ka na kasi dyan.
May tatanong daw sa'yo.
Di ba nga, doon muna.
May tatanong ako sa'yo.
Tatanong daw siya sa'yo.
Ano, girlfriend mo ba si Ate Che?
Dire.
<laughs> Kakailing, no? Parang ikaw dihado, ah.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi mo, ha?
Friends ko, okay na.
Ay, ito natanggal na naman.
Friends lang kami.
Friends lang kayo? Sure ka?
Yup.
Ah, ba't kang umingiti? <laughs> Ba't kang,
Nakaka...
Bawal ba bumiti, te?
ha?
Bawal ba bumiti, te?
Ate!
Hindi naman, pero tinanong ko lang sa'yo.
Hindi. Ganun, ganun lang.
Hanggang doon lang, Ate Che.
Hanggang doon lang daw ma-offer niya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Meron meron talaga yan.
Ha?
Ah, todo iling yan. Hindi, hindi, hindi. Ano na kaya kaya?
<laughs> Ah.
Sabi. Niya. Ah, ah, sabi, sabi ng ate ko, boyfriend na daw niya. Sabi, hindi, hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> Pero hindi eh. Nang ano, nang ano naman, ng pitrip.
Ano ba yung boyfriend ni Bude?
Kung makailing, hindi, hindi, hindi.
Yung bagong boyfriend ni Bude. Nasaan na si ano?
Pula na po kayo, tubig.
Nag-yun siya.
Si
Pula na po kayo.
<laughs> Bibigyan siya
Bagansya.
<laughs> Bakit?
boy, nasaan na?
Yung ulo mo?
Si Bagansya boy.
Wala bang butas?
Hindi naman gusto niya sa
Ah, walang butas.
Pero okay sa inyo yung lalaki, May.
Ayaw ko nga siya.
Hmm?
Okay sa inyo.
Kwento kami ni Teng eh.
Okay lang.
O, sige, umalis ka na dyan.
<laughs>
<laughs>
Ubusin mo na lahat. Sige, ito pa. Dali mo pa lahat.
Ay, kaya po, pupula na po kayo. Kumakain.
Oh, wala, wala. Sige, lumayas ka na.
Hindi, hindi, sige, okay na.
Yung po ano lang.
Ito pa, bitbitin mo na.
<laughs>
Mukha lang siyang ano.
Ito pa.
Ano yun?
May ano naman, anong ka-age ni Bude?
Ka-age ni Gode?
Oo, mas bata lang din.
Nag-aaral ba?
Hindi na. Mas?
Nag-aaral or nag-work?
Si Makmak ata to.
Good.
Anong, ah, nag-work na.
Si Makmak yun, no?
Mga adik na.
Tumangkad lalo si Makmak.
Oo nga eh, nagulat niya ako. Binibigay ko sa kanya yung pera.
<laughs> Parang nung nakaraan, magkasing tangkad lang kayo, ma.
Ah, hindi ko parang tumangkad.
Tumangkad na naman.
Oh.
Bakit ang loob ko? Kasi binibigyan ko siya ng pera.
Ang tangkad ate sa inyo, Mac.
Pag-ganyan ako. Pag-ganyan na ako.
<laughs>
<laughs> Paninindigan niya talaga na, no? <laughs>
Wala ko tawag sa akin, sa akin.
Kanino?
Ano ba?
Kayo? Tawag niya sa inyo?
Kasi dati maliit siya.
Ah?
Tawag nila ako lang
Tayo ka.
Ang tangkad niya nga, oh.
Tangkad, ang tangkad ni, ano, tangkad ni Mac.
Ilang taon na ba yan? Bata pa, parang kata.
sixteen, mukha siyang eighteen.
<laughs> Napagkamala ko yun, katrabaho sa S M.
Hindi.
Sabi niya, ang sipag naman ng kapatid mo, nagtatrabaho sa S M.
Hindi sabi.
<laughs> Hindi, nag-aaral na high school uniform.
Ah.
Yung katulad natin dati, sino yun? Si Manang. Sabi niya, asan yung kapatid mo? Hindi ba, hindi ba papasok sa trabaho?
Yung, yung kwento mo mais yung sa, ano nyo,
<laughs>
And then,
yung sa katulong mo dati.
Sino doon?
<laughs> Yung dalawa.
ay, ate Chen, nakwento niya yung, ano, yung mga malilikot na kamay na katulong niya. <laughs> Kiwa!
Ang pinaka natatawa ako talaga yung hotdog.
Ang hotdog, hindi ko alam yun.
<laughs> Yung hotdog.
Yun yata yung, yung nilagay niya sa pagkain ng aso.
Kwento mo may isang hotdog.
Ay, oo.
Ah, yung hindi niya. Pachusi, ayaw kainin yung hotdog, pinakain sa aso.
Kinuha daw niya yun eh. Tapos ano, prinito ulit pinakain sa bisita.
Oo. Ang kasi si Lola, di sabi ni, ano, sabi ko, ah, Michi, ano itong hotdog na to?
<laughs>
Sabi niya, bakit? Ito, nakalagay sa may pagkain ng aso, eh buo pa. Ang ganyan. Kasi ano na yan eh, malamig na yan eh. Ay, ay malamig na pa. Bakit di kayo kumakain ng hotdog?
Mm.
Hindi, hindi na daw sila kumakain, sawa na daw. So, ano gusto mo gawin dyan? Pagpakain sa aso. Abala ka, sa pagpakain. Ang ginawa nito ni Lola, di ba bisita si Lola, yung pamangkin niya, ay yung apo niya.
Oh.
Pinuntahan niya ngayon, sabi, iluto mo yan, pakain mo dun. <laughs> Luto niya, pinito niya ulit. Tapos pakain niya daw sa apo niya. Loko lang kasi yun sa si Lola.
<laughs>
Ito, ayaw mo ko lang. Ito pa pala, Bet.
Ayos yung katulong niya, Mais, ha?
Nasaan na? Ay, wala na pala sila.
Alis na.